Okay. <clears throat> Gandang umaga, gabi, araw sa lahat. Gamutan na naman tayo uli. Kasi hindi makuha-kuha sa isang gamutan lang kung anong sakit meron tayo. With the use of our holy oil na bigay sa akin ni Lord. Ito po siya. Katinzon Baby Oil. Pure white. So, yan. Pwedeng gamitin lotion, cologne, perfume, kahit na ano, gamot pang spray, pang blessing, kahit na anong uri, magagamit natin to. Bigay ito ni Lord na ito ang dapat natin gamitin. Depende po kung ano ang sa inyo, kasi sa akin, tested and proven ko ito eh. Ito lang po ang kailangan ko sa buhay ko. Ang ginagawa ko po ngayon, magamot ng mata. Yung sakit ng mata ko, nana, buhangin, kaya lumalabas tubig. Pero halos buhangin, tsaka nana. Minsan lang pag ano na kusa lumalabas, tumutulo ang luha ko. Hindi pa ako nakalagay ng gamot, may lumabas na na pa. Yan. May lumalabas na. Kasi ang nararamdaman ko, masakit, makati, mainit, tsaka mahapdi. Ayan. Balahibo ng kung anong hayop, kung anong dumi sa balat ng lupa. Ito yung gamit ko. Yan. Basain ko lang po ito lahat. Basain lang po. Binabasa ko lang po ito. Tapos, yan.
Kung ano merong sakit sa buhay natin, ano, sa ulo natin, anong karamdaman natin, hawakan na natin to, tapos hagilapin natin kung saan. Lalo na pag masakit yung dito natin. Oh. Kahit na anong sakit. Tapos, hanapin natin dito sa may liig natin dito kung anong merong sakit doon. Masakit yan eh. Tapos i-exercise lang natin padandahan. Habang hinawakan natin yan, pinipindot natin yan. Yan. Pindutin natin yan. Oh. Hanggang kaya na daliri natin. Ayan. Ayan. Para relax lang. Ganyan lang. Relax. Pindot lang. Then, medyo ginagalaw mo siya. Ayan. Mararamdaman ko doon na parang nakarelax ako. Yan po. Parang, yan. Nararamdaman ko yan sa may daliri ko na pinipindot ko. Umiinit siya. Yan. Tapos, parang merong ano sa loob. Habang ginaganyan ko yan. Yan. Parang, yan. Yan. Parang may sa loob ng nagka-crack, ano ba yung tawag sa Tagalog nito? Yan. Pagkatapos, pag ano na, medyo nakarelax ka na, medyo galawin mo yung daliri mo doon. Mararamdaman mo yan dyan kung may lumalabas ba, na kung ano, yan, medyo inipit mo yung daliri mo sa, ano mo, yan, lumalabas. Buhangin. Yan, parang mga, ano, yan, magaan pakiramdam. Tapos dito, sa may mata, yan po. Ipindot lang yan dyan.
Yan. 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 Para makarelax yun. Yan. Kung di saan yung masakit mo. Tapos, yan. Kung anong klaseng daliri mo yung makaya niyang gawin. Yan. Yan, lumalabas yung mga dumi. Mahapdi, masakit, mainit, makati. Sa labas, makati. Ang nararamdaman ko, makati. Pero nasa loob, masakit siya. Masakit. Pero kailangan kayanin. Kasi pag hindi mo makayanan, dahan-dahan ka rin dahan-dahan ding kumakalat sa loob ng katawan hanggang hindi mo na makayanan. Tapos bibigay ka na. Pero kung magawa mo naman, bakit hindi? Sundin nyo. Ganun lang. Sabayan ng panalangin. Hingin kay Lord, sa Panginoon na tulungan ka sa karamdaman na nararamdaman mo. Hingin mo ka sa Kanya yung ano niya, pwersa niya. Anong tawag nito, yung kung paano ka gumaling. Hingin mo sa Kanya na tulungan ka niya. Bigyan ka niya ng lakas. Hingiin mo. Ganun. Pahingi, Lord, ng lakas, gamot.
Para itapal ko sa katawang may sakit ko. Ganun po. Ganyan gawin natin para sa ating karamdaman. Ako, hindi ko kailangan kahit na anong gamot. Hindi ko kailangan yun. Kailangan ko lang po ito. Pag masakit ang ulo ko, masakit ang katawan ko, pakiramdam ko, gawin ko lang ito. Isang patak sa lalamunan. Yan. Yan. And then, ganyan. Yan. Kung saan yung banda yung may sakit dito sa lalamunan. Ayan. Pindutin mo yan. Ng buong puso, buong panalangin para gumaling ka. Ikaw mismo ang gagamot ng sarili mo. Gamutin mo sarili mo. Bigay sa iyo ni Lord yan. Dahil hiningi mo sa Kanya. Yan. Yung lumalabas po, daming buhangin. Yan. Para gumaan pakiramdam mo. Makagawa na ng kung anong trabaho na dapat mong gawin sa buong maghapon. Hindi pa ako natulog. Maga na. Sundin nyo lang at manalangin. Salamat, Lord, sa bigay mong tulong, sa bigay mong lakas, sa hiningi ko para patuloy ang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Dami pa rin akong lumalabas. Oh. Yan. Oh. Dami pa rin lumalabas. Yan. Itong kamay ko. Ayan po. Salamat. Sa ngalan ni Jesus. Amen.